Yes, what's up, what's up, mga ka-updates? Pag-usapan natin ngayon ang rambulan ng dalawang team nina Ryan Garcia at Devin Haney na nagkatulakan. So alam naman natin, mga ka-updates, na gaganapin ang kanilang laban ngayong April 20, 2024 sa Las Vegas. May iba't ibang reaksyon at komento ang mga netizens sa tulakang naganap. May nagsasabi na galing ng marketing. Boxers now are actor. Scripted naman yan. So yan po ang mga comment ng mga netizens. Kung sa tingin natin ay totoo o hindi ang naganap na tulakan sa dalawang team, sigurado ako na kaabang-abang ang laban ng Garcia at Haney ngayong April 20, 2024. Sa kabilang dako naman po, mga ka-updates, panalo ang anak ni Pacquiao na si Eman Bacosa. Marami ding mga netizen ang nagsasabi na ito ang susunod sa yapak ni Manny Pacquiao. So ating titingnan ang laban ni Eman Bacosa.
iPhone, hindi ko ano, iPhone, hindi ko.
So hanggang dito na lang po, mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.